Grabe, Christmas vibes ang mararamdaman mo pag pumunta ka rito sa bahaging ito ng Maynila. Talaga namang mararamdaman mo na palapit na ng palapit ang Pasko. Etong linggo ng gabi ay pinasyalan ko ang isa dito sa mga pasyalan sa may park ng Manila Cathedral.
Sa may Binondo Bridge and tawag din dyan is Intramuros Bridge.
Ang una kong ang pinuntahan ay itong pinagmamalaking pasyalan dito sa may lugar ng Ermita, Manila, ang Esplanade. Dito ay ipapakita ko rin kung gaano kaliwanag ang mismong bridge ng Intramuros. Kaya simulan natin ang biyahe dito sa may Sucat, Parañaque. Nagsimula nga ang aking biyahe dito sa may lugar ko kung saan ang location ko dito sa may Sucat, Parañaque. Umalis nga ako ng mga 6 PM, buti na lang walang masyadong traffic dahil nga Sunday. Dito ay dinaanan ko na mismo ang Intramuros Bridge. Wow! Ito pala yung Intramuros Bridge pag sinindihan yung ilaw. Napakaganda niyang tingnan, ang liwanag. Reminder lang pala guys, no, pag pupunta kayo rito merong bayad na 30 pesos para sa parking fee. Huwag kayong mag-alala dahil galing naman sa City Hall ng Manila ang ticket nila rito. Grabe, nagulat lang ako sa dami ng tao na meron dito. Ganito pala rito, sobrang dami ng mga namamasyal, ng mga pamilya. Sa bagay, ito lang yung araw ng linggo kung saan is nagsasama-sama ang mga buong pamilya. Ito na rin yung time nila para magbanding. Sa magtatanong kung ano yung mga pwede mo makita pa rito, ito may napansin akong mga naka-costume o yung mga naka-cosplay, no? Katulad niya na Power Ranger. Tapos iba pa may mga nakita pa ako na mga action figure na Disney character na sina Minnie Mouse. Tapos sa may DC Comics na si Spider-Man, may mga ganitong mga naka-costume.
Dito naman sa may bandang gitna, andito yung area ng mga food area nila, no, kung saan na marami kang pwedeng bilhin ng mga pagkain, mga juices, inumin, anything, halo-halo mga pagkain din katulad na lang ng mga siomai, yung mga shawarma, tapos about sa mga beverage, meron silang mga fruit shake, may mga lemon juice, ganun. Ang nakikita ko lang na problema rito sa area ng food is maraming mga naka-standing position na habang kumakain, no? So dahil siguro sa maliit lang yung space, walking area na rin kasi, so maliliit lang din ang mga lamesa at limited lang din yung mga table. Yun lang yung pwedeng ilagay rito sa kada tapat ng mga foods.
Magandang gabi. Nandito tayo ngayon sa may Binondo Bridge, ayan o. Tawag din dyan is Intramuros Bridge. Wala lang, Sunday, pumasyal. So curious lang din ako, no. Gusto ko siyang pasyalan ng gabi. Pero nakapunta na ako dito na ng umaga, maliwanag. So gusto ko naman matesting kung ano yung ambience niya pagkagabi. So ito pala, maganda, maraming ilaw. Tsaka maraming tindahang bukas dun sa may bandang gitna. Tsaka inaasahan na ito pagka mag-Christmas, marami talaga mga taong bibisita rito. Yan o. Yan yung Intramuros Bridge. Ang ganda pala niya, no, pagka naliwanagan siya, yung ilaw niya sinindihan, no, sa may gitna. Ang ganda niyang tignan, ang liwanag.
Ayan, so nandito naman tayo ngayon sa may harap ng Manila Cathedral. Meron park dito. So nakita ko lang din, na curious ako, nadaanan ko, no. Puno-puno kasi siya ng ilaw. So pumarada muna ako at titingnan ko rin kung ano yung mga meron doon sa may park na yun na maraming ilaw. At reminder lang, no, sa mga, lalo sa mga motorsiklo na mga pupunta rito. Ingat kayo sa mga nagpa-parking dito, naniningil sila ng 30. Hindi naman galing sa munisipyo ng Maynila yung pagsingil nila, pang sarili lang nila. Wala silang ticket na mai-provide. So ang ginawa ko dito, umalis na lang ako sa iba ako pumarking. Ito, tandaan yung mga mukha nito. Wala naman sanang problema kung may parking, pero sila namimresyo sila 30. Ito yung typical na park na linagyan lang nila ng iba't ibang mga disenyo at kulay ng mga Christmas light, no. So, yun, mabibighani kayo sa iba't ibang kulay na meron dito. Yung mga puno, pinaikutan talaga nila ng mga Christmas light na iba-iba ang kulay.